Sports, ayaw ko pong masayang yung inumpisahan ni former President Duterte na labanan ang illegal na droga. Pag bumalik ang illegal na droga, babalik po ang kriminalidad, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Kaya through sports, iniinganyo ko ang mga kabataan, get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Basketball tayo. Salamat po. Salamat po. Tandaan po natin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Bilang chairman ng Committee on Health. Una, Malasakit Center. Meron na ho tayong 161 na Malasakit Center sa buong Pilipinas na laging handang tumulong po sa ating mga kababayan. Meron na ho tayong 90 na Malasakit Center sa Luzon. Kakabukas lang po sa Bocaue. Meron na ho tayong 30 sa Visayas at 41 sa Mindanao. 161 na Malasakit Center. It's a one-stop shop. Nandiyan na po sa loob ng hospital yung PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD para tumulong po sa mga poor and indigent patients. Basta Pilipino ka, qualified ka po sa Malasakit Center. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center. At ang Pampanga po, ang pinakamaraming Malasakit Center, apat po ang inyong Malasakit Center. San Fernando, Pampanga, Angeles City, OFW Hospital sa San Fernando, meron pong Malasakit Center, at sa Guagua, sa Macapagal Hospital po sa Guagua. Apat po ang inyong Malasakit Center sa probinsya po ng Pampanga. Pangalawang naging prioridad ko po, Super Health Center. Proyekto po ito ng DOH, Secretary Ted Herbosa, sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Kongreso, na pondohan po ito. Ano po ang Super Health Center? It's a medium type of a polyclinic. Pwede po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Ang kinaganda po ng Super Health Center, madidecongest ang mga hospital. Pwede po dyan yung primary care ng Universal Healthcare. Dyan na po yung konsulta ng PhilHealth dahil bawat Pilipino ay membro po tayo ng PhilHealth. Di ba? Madidecongest yung mga hospital nito. Buntis, pwede na manganak dyan. Kanina, nakita natin meron din po sa Lubao.
Malayong lugar yun sa Lubao. Ang binyahe pa namin, napakalayo. Meron na silang Super Health Center. Dito sa Arayat, ako mismo pumunta ng groundbreaking dito. Naimbitahan rin po ako ni Mayor na bumalik rito. Di po ako makakatanggi kay Mayor, ang ating mother. So, masaya po ako na maka-attend. 14 po ang Super Health Center dito sa probinsya po ng Pampanga. Banggitin ko na lang po ha. Lubao, San Fernando, Macabebe, Magalang, Porac, meron rin po sa inyo San Agustin, Arayat, Magalang, Minalin, Santa Rita, Apalit, San Jose, Sasmuan po ang Super Health Center. Isang paraan na ilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Pangatlo, Specialty Center. Di ba ang Heart Center nasa Quezon City? Di ba ang Kidney Center nasa Quezon City? Ang Lung Center nasa Quezon City. Ang ortho, yung buto, opera nasa Quezon City. Paano po tayo mga nasa probinsya? Babiyahe pa tayo, wala tayong matitirhan doon. Ang gastos ng pamasahe, yung watcher natin walang titirhan, wala tayong kamag-anak. Ngayon po, with this law, prioridad ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Senate President Migz Zubiri, kung saan po magtatayo na ng mga specialty center sa mga regional DOH hospitals all over the country. Halimbawa, Davao, lalagyan na po ng heart center, cancer center. Zamboanga, lalagyan na po ng heart center. Cagayan, lalagyan na po. Tacloban, Cagayan Valley, dito po sa mga DOH hospitals ninyo, maglalagay na po ng mga specialty center. Halimbawa na lang po, no? Dito po sa inyo, sa Jose Lingad, ang existing nila dito ay orthopedic, infectious disease, eye care. Dadagdagan po. It's a multi-year plan of the government. Brain and spine, physical rehabilitation, mental health. Importante yung mental health, marami pong apektado noong panahon ng pandemya. Neonatal, mga babies. Toxicology, cancer care, geriatric para sa mga matatanda, dermatology. Yan po idadagdag dito sa Jose Lingad po. Sa Cabanatuan, dadagdagan rin po. Sa Bataan, dadagdagan rin po ng mga specialty center. Isang paraan po yan na ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan. At proud po ako ibalita sa inyo, nakakuha ako ng 24-0 na boto sa Senado. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Regional Specialty Centers Act. At as chairman naman po ng Committee on Sports, ayaw ko pong masayang yung inumpisahan ni former President Duterte na labanan ng iligal na droga. Pag bumalik ang iligal na droga, babalik po ang kriminalidad, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Kaya through sports, iniinganyo ko ang mga kabataan, get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Basketball tayo, volleyball. Kung meron ho kayong mga paliga, Mayor, Konsehal, Mag-organize kayo, tutulungan ko kayo, sumulat lang kayo para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs. Pag meron kayong mga potential athletes dito, tulungan natin. Ako rin po ang co-sponsor, co-author ng batas ng National Academy of Sports kung saan meron pong eskwelahan dito sa New Clark City. Pwedeng mag-aral at the same time training. Pwedeng mag-training at the same time mag-aral po ang estudyante. Diyan po, sayang yung pasilidad, di ba? Nandyan dyan po sa New Clark City para magamit po itong mga pasilidad para sa ating mga atleta. So salamat po, ulitin ko lang po, bukas ang aking opisina para sa inyo lahat at handa po ako magserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Uunahin ko yung mga programang makakatulong po sa mga mahirap natin. Di ko na po maisa-isang banggitin yung mga batas na isulong natin, Department of Migrant Workers, meron na tayong hospital sa San Fernando, Pampanga, sa mga OFW, meron na tayong departamento para sa mga OFW, at meron rin po tayong Malasakit Center para sa mga OFW. Unahin ko parati yung mga kapakanan ng ating mga kababayang mahirap po. Kung ano po makakatulong sa mga mahirap. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Tandaan po natin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mga taga-Arayat, mga minamahal kong kababayan, tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.